What's up, up, mga kalabers? Good morning po sa inyo lahat, sa mga nanonood at sa ating mga viewers. Ganun na rin po sa mga subscribers natin. At lalo na na sa ating mga, na, sa mga tinatawag natin basher po. So, nandito na naman po tayo sa araw na ito sa ating pinagtitindahan dito po kay Ranbob. Um, mas kilala po kung tawag, tawagin ay San Marco. So, sa araw na ito ay muli tayo magtitinda po sa, sa lugar na ito. Ang dala ko lang po paninda ngayon ay ice cream lang po. Wala na po ibang paninda po. So, ayan. So, may nakita po tayong ilang bangka po na naka, naka-stable po dito, naka-standby. So, halo ka natin itong mga sakyan, mga yan. Sana wala pa po tayong mga kasamahan dito ang magtitinda po. Sana makauna po tayo para ma malaking, malaking lamang po tayo sa kanila. So, ayan. Sana sa araw na ito, huwag pong umulan para makapagtinda po tayo ng maayos. So, muli niyo ako samahan sa araw na ito sa ating mga pagtitinda. Uh, at sa uh, video na to. So, kung di pa po kayo nakapag-subscribe po sa aking channel, paki-subscribe na lang po at like and comment na lang po sa aking like, comment and share sa aking YouTube channel na ito. So, ayan. Muli tayo magbabalik dito sa lugar na ito. So, ayan na po. So, ay malapit na po sa ating pupuntahan. At ay mamaya-maya po tayo magpatuloy sa ating mga ginagawang pagtitinda po. So, muli, ito po ang inyong kaibigan na si Lover Boy po. Keso po. Ilang keso po? Ito po keso. Dalawa.
Ubi daw.
Tatlo. Ito po, ube.
Hoy, sino pa gusto?
Tatlo.
Anong flavor sa'yo?
Tatlo. Ano po ang flavor pa?
Pinipig, kuya.
Tatlo. Apat.
Ano? Ilan? El! Ano be? Gagawin ko be?
Apat po.
Hawakan ko po. Sige po. Hawakan ko.
Apat.
Oh, chocolate.
Ito po. Lima.
Lima?
Apo, panlima po to.
zero nine zero six.
thirty lang po. thirty lang po.
thirty?
Opo.
Baka lugi ka. Gasolina ka pa.
Nasa sa inyo naman po yan.
Ha?
Nasa sa inyo po kung magkano po kayo. Pero ang presyo ko lang po, thirty lang po. Ice drop po, sir.
Ito yellow.
Yellow.
No, ice cream on the boat.
Purple. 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 Purple.
Meron po, sasama ko po sa, kayo sa aking vlog po.
Bah, vlogger pala naman.
Ayan guys, nakapagbenta po tayo at binamana natin sila. Ayan, so ayan po. So nakatatlong bang grupo tayo dito sa Sambar. Ayan po yung ating pangatlong grupo po na ating namili. Shoutout po! Ayan, pangatlong grupo sa ating namili po.
Hello, Dulong!
Hi, sir! Ayan, so
Banana.
ang pangalan po? Hindi po. Record lang po, sir. Bale, dito po tayo ay wala po tayo signal.
Ayo,
Bale, ginagawa lang po ay by record and then pagdating sa bahay, edit po.
Wala kasing internet.
Apo. Ayan. So, tuloy pa rin po pagdating dito sa Sambar. Ito. Ayan. Dahil kahapon po ay hindi tayo nakapagtinda at tayo nagpagawa ng ating mahiwagang makina.
Ayan na ang team
So, ayan. Wala pa tayong kasamahan po dito ng mga vendor. Siguro naghihintay pa po sila ng bangka doon sa kabila. Hi sir, shout out po, Michael V. Lover Boy. Pakipollow na lang po.
Layak na to.
YouTube po, YouTube, TikTok at Facebook. Michael V. Lover Boy po. Michael V po. Michael V. Lover Boy po.
Lover boy, pam.
Hindi po. Mababa lang ang reels ko po.
Mababa.
Ayan nyo, palalaki na. Nakita ka na.
Natin.
Kuya, nakita ka na sa YouTube. Bata po dyan, malaki na yung
Magupit ka, lalaki yan.
Wala nang problema. Presyong kaibigan na lang. Ilan ba? Isa lang.
Dalawa, pagkasampu.
Ayan guys, tuloy pa rin po pagdating dito sa area na to. At ay mangangalok muna ng ating mga panindang ice cream po ay habang wala pa po ating mga kasamahan. Pre, pakipulot yung basura natin. Bawal tayo magkalat.
Dapat love of the nature tayo ngayon.
Sana all.
Ayan.
Pabili daw. Ano pang nandyan?
Hey, hey, hey. Ice cream lang, pre. Ayan guys, mag-alas nuwebe po ng umaga. So, ayan pa lang po mga bangka na dito. So, may limang bangka po dito nakatambay at iba po yung nag-alisa na. Ang sandbar po natin ngayon ayun. Lubog pa rin po sa pagkakataon na to. At medyo makulimlim po mga, mga oras na to. Ayan. Panahon natin. Makulimlim ang kalangitan po. Sana huwag naman po umulan para makapagbenta tayo ng ayos. Ayan. So tayo ay nakabinamano ng ating benta po. Nakatatlong grupo tayo. Ang unang grupo ay, ayan po, by GCash po ang payment nila. Mamaya po ang bayad pag uwi nila sa, sa kanilang cottage sa, sa may signal.
Sana all.
Ay, may parating pa po sa atin dito sa area na to. May dalawang bangka pa po parating dito. Ayan. Naway makaubos po tayo ng ating panindang ice cream sa araw na ito para sulit ang ating biyahe at sulit ang ating tinda sa araw na ito. Ayan, lubog na lubog po ang sandbar. Pero napakakalma po, napakaganda dito po sa area na to. Napakalinaw ang tubig at kalmang daloy ng tubig po. Wala pong kalon na alon. Pagkakataon na ito. Ayan, napakalinaw ng tubig natin. Napakalamig po na tubig.
Oh my God! Wow!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ayan. Tuloy pa rin po pagdating. Ayun, may kasamahan na tayo dito na uh, magtitinda po. Ayun, nandun na sa dulo. Ay, bagong dating po tayo kasama na mag-ice cream po dito sa lugar na ito. So, dalawa na po kami dito sa lugar na nag-aalok ng ating panindang ice cream.
Huwag kayo iiyak.
Ice cream po, ice cream. Wala po, sir. Naubusan na ako. Naubusan na ako ngayon.
Wala na iba nagtitinda dito sa
Wala po. Ayan, kasama natin yan. Isang yan.
<laughs> No, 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 no.
Ice cream po, ice cream!
Kaiiyak.
Ayan, oh. Ha? Dami na, oh. Wala paglagay ng basura, oh. Ice cream po, ice cream. Ice cream po. Ayan guys, nine thirty na po ng umaga. So, nagkakarami na po yung mga bangka po dito sa area ng Sandbar po. Ayan. So, nagkakarami na po yung mga guests dito sa area na to. So, panay-panay po pagdating ng mga bangka po dito ng may laman ng guests. At may rin po pag-alis ng mga dumating po dito kanina.
Ayan. So pagkakataon na ito, dadalawa pa lang po kami na magtitinda yung isa. Nananakaw na po kanina pa. So napaglamangan na tayo. Ayun, kakaway ko. Lamang ka na, daya mo ah! Ayun, kinuha mo yun sa katabi ko. Ha? Lima daw. twenty naman nun. twenty naman nun. twenty. Ere, sampu. O, di, naka-trenta ka piraso. Ayan. So, mag-aabang tayo dito sa mga bagong dating po. Bagong dating po itong dalawang bangka na katabi ko. So, Christina sa yung Alfreya. So, may dadayos pa dito ng isang bangka po. Ayun. So, hinihintay ko lang po yung isang bangka na kulay pink na yun, yung as Aspin. Yung nasa dulo, ayun, yun. So, ang sakay po ng, sakay po ng mga pasahero hindi pa po nakakapagbayad. So, pag nagkakyatan po sila, lalapit pa ako doon para ma na maisahan po tayo. So, sayang naman po yun. Mahigit sampung piraso po yung nakumuha sa akin doon. So, dito tayo. Mga tayo dito. Yan guys, alas diyes po ng umaga. So, nakabawas na naman po tayo ng ating panindang ice cream sa bangkang Jade Colin po. Yan, shoutout sa bangkerong Jade Colin. Ayan. Nangangain ng ice cream, nagtatago sa bangka. So, nakabawas tayo dito sa bangka na to. Yan, naka fifteen piraso po tayo dito sa bangkang galing fish feeding po. Yan. So, may katabi pa yan dito na hindi pa po namimili ito. Kulay rosas sa bangka. Saka yun, kulay dilaw. So, abangan natin yan, baka mamili po. Yan. So, kanina pa po makulimlim ang panahon. Ayan, kukunin ko yung ating tray. Ayan. Marami pa po mga bangka dito na nakistambay sa lugar na ito. Nandun sa kabila. Yung isa natin, ayun, nasa dulo po.
A few moments later.
Ayan guys, alas onse na po. Kukunti na po ang mga bangka naka-standby po dito. Ayan. So, pang anim na bangka po rin. Ayan. So, dito sa bangka natin, nakabenta po tayo ng ice cream po sa kanila. Ayan. So, isa natin kasama nandun po sa nasa dulo.
Ayan, so tayo mga ngalok po. Tayo lilipat muna po. Sige po, salamat po. Salamat po. Ice cream po, ice cream. Ayan, mga alok tayo. Hindi pa tayo nakakabenta dito sa bangka na rin. Ewan ko lang doon sa kasama po natin doon sa isa, sa nakapula. Hindi ko pa alam kung nakabenta po siya dito. Ice cream po, ice cream! Ayan guys, bagong dating po ng bangka. Ayan.
Ano bang pangalan mo? Shout out.
Shoutout po kay Ma'am Michael V. Lover Boy po. Ang aking YouTube.
Mukha kang ang lover boy. Nai-in love na tuloy ako sa'yo, Mister Lover Boy.
Sana
Sana all.
na all. <laughs> Ayan. So magkasama po itong dalawang to. Yung kalayo tabing dagat saka itong isang kalayo po. So abangan ko po baka mamili po itong dalawang bangka na to. So isang natin kasamahan pumunta doon sa isang bangka dilaw. Galing po fish feeding yon, ito ay galing sa baryo po ng Kalayo. So mas inuna, inuna niya po yung galing fish feeding. So ayan. Ice cream po, ice cream! Baka mag-ice cream kayo. Ayan, may bagong dating pa, isa pang bangka, kulay berde sa likod. Ayan guys, alauna na po. So umuwi na po ating kasamang magtitinda ng ice cream po. Ayun, nakapula. Yun po sumakay sa berdeng bangka.
Nice.
So dadala na lang po ang bangka na dito. Ayan. Wala na po tayong kasamang bangka po dito sa area na to, maliban po sa dalawang to. So tayo meron pang ilang piraso po ng ice cream. So maghintay-hintay pa po tayo, baka may dumating po dito ng mga guests at tayo makabawas pa ng ating panindang ice cream po. Ayan, medyo makulim, makulimlim na po ang panahon. Kanina pa po makulimlim. At medyo nagkakaroon na po ang hangin na kasi may lamig po na hangin ngayon.
<laughs> No, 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 no.
So baka maya maya po ay pag tayo nakabawas pa ng ilang piraso po ay tayo uuwi na rin po. Uwi na rin po tayo mamaya maya.
So, ayan. Maghihintay-hintay pa po tayo na ng minuto at ilang hagis pa po. Baka sakaling may dumating pa nga ako dito sa area na to. Um, hindi pa tayo nakakaubos hanggang ngayon po. Ewan ko lang po yung kasama kong yun kung nakaubos po. Dahil umalis na po eh, sumakay na po ng bangka. Launa, kinse na po ng hapon. So, ayan. Ang, ang sandbar po ngayon hanggang ngayon ay lubog pa rin po. Bar, sandbar natin, lubog pa rin po ang sandbar. Ayan guys, mag alas dos na po ng hapon. So, ilang piraso na lang po nandito sa aking ice cream po. Lasa ko may sampung piraso na lang po to na natitira po. So, tayo ngayon ay magagaya na po ng pag-uwi. Tayo uwi na po. Tayo, itinira ko po sa ating magusong, sa mga nag-usong po sa aking bangka at uh, sa pagtataas at baba po. So, ayan. Mag-iimpake na po ako ng gamit at ay pag-unti-unti na po ng pag-uwi. So, sa ngayon ay may mga guest pa po tayo dito na uh, pwede pa pong alukan natin ice cream. Kailangan po ay medyo malambot na po. Ayan. So, nakabasa tayo ng walong piraso pa po. So, meron pa tayo mga sampung piraso pa po natitira dito sa ating sa ating ice cream po. Ayan guys, tapos na tayo mag-impake ng ating mga gamit. Ayan, binalot ko na po ang ating ice cream. So tayo lalarga na po at tayo sasakay na sa ating bangka. So tayo lalarga na po sa pag-uwi. So ganito na lang po ang aking munting video na to at tayo natatapos po sa ating hanap buhay sa araw na ito. So ayan po. Maraming salamat po sa inyong panonood at kung bago ka lang po sa aking channel na to, paki-subscribe na lang po at like and share, share and comment na lang po sa aking YouTube channel na to kung anong masasabi niyo sa aming lugar na itong dinadayo po ng mga tao dito po sa bayan po ng Nasugbu. Barangay Calayo po itong area na ito ang kinatatayuan ko po. Sa Sandbar po, kung tawagin po to, mas kilala po ito Sandbar or Kairan Cove po. So ganito na lang muli po ang ating video. So maraming salamat po. Bye bye.